Yes, hello po. Time check tayo mga tol. Ang ating oras, twelve fifty-nine. So sakto, kadadrop off ko lang po nung last, last deliver ko para sa aking ship. ten to one po kasi yun eh. Eksakto, twelve fifty-nine. So break na po ako ngayon. Pero ang gagawin ko po ngayon ay magpaparenew tayo ng, kailangan po, kailangan ko na po si magpa-renew ng rehistro ng motor natin kasi uh, ngayong twenty-two kasi ang ano niya, ang parang expired niya. Pero parang meron naman siyang allowance, parang pinaka due date hanggang katapusan pa ng August. Pero mas maganda, uh, maaga na tayo makapagparehistro kasi madalas din yung checkpoint ngayon. So baka matsambahan tayo, di ba? Eh, malaki ang bayad kapag, uh, kapag lapse na yung ano. Parang considered as, ewan ko kung hindi ako nagkakamali, ah, considered ata yun na ano, na unregistered kapag uh, na ano ka na, nag-expired na. Parang ganun po. So hindi ko lang alam kung ano, pag, yun lang ang pagkakaalam ko. Pero ganun pa man, papunta na po tayo ngayon dun sa, dito nasa Parañaque ako ngayon eh. Papunta tayo doon sa, meron tayong pinupuntahan talaga na pa nag-aasikaso ng rehistro po natin. So ayan, so let's go na tayo mga tol.